Grabe! Yung ligo ko 5 minutes, guys.
Kanina ba ako nag-chat sa'yo ah?
Naglinis kasi ako ng ano, tae ng pusa.
Ah.
Alam mo naman ang routine ng pusa na yan ay. Tuwing umaga, pinaglilinis guys ako ng pusa ko. Si Bin.
Madalian maligo pala.
<laughs>
Wala pang suklay. <laughs> Okay lang yan.
Hindi ko agad nabasa yung chat niya. Tingnan niyo ang itsura ko.
Hindi mo nga, di na ako ano, di na ako pumunta ron. Naghintay na lang talaga ako dito.
<laughs> Pupunta daw kami lighthouse, guys. <laughs> Sabi ko magdadala akong jacket. Nakalimutan ko din. Kakamadali ko. Grabe. Grabe yung ligo ko. Oh.
Nakalive na si Kuya.
5 minutes yan. Grabe. Sanay naman ako ng mabilisang ligo. At nung nagtatrabaho baga sa Manila, eh 5 minutes lang talaga yung ligo ko.
Chat ka ba? Sige, dali!
<laughs> Chat pa niya, sige dali. Pag ako lang kasi guys maglakad mag-isa dito, tamad ako.
Oo, kakatamad. Pero pag pauwi lang, okay lang.
Oh, pag pauwi okay lang.
Pag pauwi, okay lang. Tulad kahapon, naglakad lang din ako. Parang pinaka-exercise mo na kasi yun.
Sarap pala maglakad kapag yung hapon kasi ang sarap ng tulog sa gabi.
Oo.
Diba? Nung naglakad tayo galing Alawihaw, ay sarap ng tulog ko nung gabi. Madaling araw na ako nag-edit.
Oo, ako din. Madaling araw ako nag-edit.
So, ayan. Pupunta daw kami. Saan galing ang laing nyo?
Ha?
Saan galing ang laing?
Doon, binili ni Kuya daw sa, ewan ko saan binili, basta kinuha ko lang doon, hinimay ko kahapon.
Oh. Wala namang marunong kasi magluto doon ng laing, guys.
Sabi ni Kuya kahapon, gawin mo bukas yung laing. Ah, nahimay ko na.
Kaya ayan, magluluto siya ng laing sa lighthouse. Ay, bibidyo ko. Akalain yung binusinahan kami ng pagkalakas-lakas. Si Birador lang pala. Wait lang.
Ay, galing.
Sarap na Ate Maria yung naglalakad ah. Pakinding-kinding pa kayo ngayon.
Ah, syempre.
Ganda-ganda pa ng kwentuhan namin. Nagmamaritisan kami ngayong umaga.
Umaga ay, maulan ay.
O, tingnan nyo guys. Oh, binusinahan kami ng pagkalakas-lakas.
Ay, galing.
Nagtapon ng ano, ng basura.
Ah, oo nga pala. Very good, Birador.
Nandito pa pala si Pastor Jay. Kala ko umuwi ka na.
Mamaya, andito na kayo.
Ah, mamaya. Ay, siya. Dito lang naman kami. Hindi man kami maalis. Kaya wag ka nang aalis din dyan. <laughs> Sin mo. At hindi kami mukhang basura ha, alalahanin mo.
Kilala ko na.
Isinasako ang basura, Birador.
Si Ate Maria yun ah.
Tayo tayo dyan.
Lalakad ah. May dalang panggata.
Si nanay.
Sabi ko, bumili ka ng gata eh.
Gata.
Tae.
Niluluto daw siya ng laing.
So, ayan.
Si nanay.
Naglalakad kami.
Tapos hinahantay nila. Naka-live na si Kuya eh.
Live na.
Baka mamaya pagkatapos ng live, rampa na, patay na.
Ay, sigurado yan. Anong oras na oh?
Kahapon, <laughs> naiwan kami daw.
Oh, bakit?
Ang sarap ng interview ni Pastor doon kay Ingkit.
Kukwentuhan kayo?
Iwan kami lahat doon.
Sabi ko, Mirador, wala na sila kuya.
Ang bihira yun.
Sana? Pagkasabi wala na, sa pastor na nagbabay. <laughs> Tawa kami kahapon.
Takbo ko sa likod na.
Tara, sabi naman ni Kuya ano, ni Kuya Macau, buang, di ba?
Ano yung chinilas?
Uy!
<laughs> Alam mo naman si Kuya, hindi yan bigla-bigla lang yan naalis.
Bigla-bigla talaga.
Nako.
Kaya kailangan lagi kang handa.
Tara, nasa lighthouse na tayo.
Kaya nandito na po kami sa lighthouse. Mga busy na sila. Nagluluto si Maria, hihiwa ng gulay, si Joy, si Mark. Ayan. Ito po yung laing. Hihiwa-hiwain ko lang, guys. Naka-live na si Kuya, guys.
Naglipat yung mga anak mo?
Opo, tinransfer ko na po.
Eh, paano yung ano doon?
Ano si Mama?
Wala na akong kainan.
<laughs>
Hindi na. Resign na ako.
Pagdadaan.
Pwede ka naman pumunta doon, kilala ka naman ni Mama.
Resign na ako.
Ay, nag-resign ka na?
Bakit? Nag-resign sa ano?
Hindi.
Kaya lang,
Pwede naman, umiikot-ikot naman po kayo, di ba?
oh, nakakatulog ako sa ano,
Oh, patay tayo dyan.
Bakit? Anong trabaho niya dati?
<laughs> Di ba, nag-ano siya, nag-ikot sa mga simba-simbahan din.
Ah, missionary.
Ito yung luya. Saan ako makakabili dito?
Baka meron dun kay Kuya. Ako ano mo si Joy. <laughs> Akala niya naka-play.
Lapad ng mukha.
Oh. Ayan po. <laughs> Naka-play na. Ako 5 minutes.
Hindi ko naman yan alam, Marky. Kaya alam ko kasi sa pagluluto, kanya-kanyang diskarte yan. Diba?
Andiyan na pala si Engineer Agon.
Tigas pa. Ito.
Ano ba yan?
Papaya.
Hinog na.
Sarap yan, matamis-tamis. Tapos yung sa kanya, ito ulaing.
Sarap yan kasi piniga ni Maria ng kamay.
Siyempre. Uy, masarap ang kamay ko.
Diba?
Ano yan?
Sarap.
Bicol.
Yeah. Sarap yan. Laing.
Kahapon ko pa gata ng gata ah.
Tapos may gulay.
Siyempre, kung taggata eh.
Engineer Agol, kailan tayo magbabayanihan sa iyong lote?
Bukas!
Hindi na lang tayo pre.
Bukas.
Sunday. Madaya ka. Alam mo naman pag Sunday, di ako pwede.
Pag,
Ay, ako di naman, hindi ako pwede mga ganito.
<laughs> Di nagkakatama yung ating ano,
oo nga pala, ano?
Tayo nagkakatagpo.
schedule. Mm. Nagkakatama yung schedule namin.
Sabi ng mga viewers ko, paligoy-ligoy ka pa. Nagnakaw ka din naman.
Grabe.
Pusa ko, kamukha ng pusa ko.
Red Coke.
Dito ka lang, kahawig mo yung pusa ko. Mm.
Maganda yung sabay-sabay.
Pero wag hahaluin.
Ganun yun. Oo, hayaan mo lang.
Ah, yung pala yung technique nun, guys.
Kung yung nagmamadali ka.
Wag lang hahaluin. Mm.
Pero kung hindi naman at gusto mo talagang pasarapin, isutay mo. Sibuyas, bawang.
Kaya nga.
Tapos pamantikain mo muna yung baboy. Pero kung madalian, ganyan, sama mo lahat!
Sabay-sabay. <laughs> Namadali po kasi at aalis na. Yung sinaing. Ayan, nakulo na rin yung sinaing. Oh. Babaunin ko yung sinaing. Ah, ayan.
Para hindi na dalhin yung, hindi na magastusan papunta rito, dadalhin na lang ni Pastor yung sasakyan.
Kunti na lang. Parang ang sarap. Yummy.
Ha? Yung,
Si Kuya Macau kanina kasi di ko nakita pagdating ko. Dito pala siya, oh. Hmm.
Bilyar ba? Bilyar ba na?
Billiard. Hmm.
Oo, di ba na ano?
Bibilliard nag.
Kahapon sana sumama ka. Ang dami. Oo, si Maria, oh. Punong-puno yung si Maria kahapon.
Ha? Daming video si Maria kahapon. Hindi ako niyaya niya ni Maria. Hindi, charot lang. Nagpapaship sana ako.
Pinaglakad tayo.
<laughs>
Sabi ni Kuya mga.
gano'n na ako, sir.
Dami akong ano,